Hello guys! So ayan nga guys, no, kung makikita nyo nga, ayan, nasa galaan po kami. And ito nga pala guys yung ganap nung walang pasok yung mga bata is ito yung bago magpasukan yung mga bata. Kaya ayan, bago bumalik yung school and ayan, ginala muna namin sila para mag-enjoy naman sila. And ayan nga guys, inumpisahan nga ni Ivan dito sa baril kasi gusto niya daw ng bangbang. And ayan nga guys, nakailang hulog nga kami ng token dito kasi nga gusto ni Ivan talaga tong laro nito kasi mahilig talaga to siya sa bangbang. Ayan, bangbang nga yung tawag niya sa baril-baril. Kaya ayan, talaga namang nag-enjoy siya dyan. Yan, binabaril niya yung mga zombie na yan. Kaya naman panoorin natin guys kung paano maglaro tong aking anakis. And ayan nga guys, no, talaga namang nakafocus sa nilalaro tong Ivan Tot na to. And si Nicole naman is nandoon sa kabila and ayan naman yung kanyang nilalaro. Ano ba tong laro na to? Ayan. At uh, ayan nga, no, parang sasakyan yata yun. Kaya naman ayan, no, si Ivan, and may lumapit pang bata dito kay Ivan. And pagkatapos nga ni Nicole dun sa nilalaro niya is lumipat naman kami dito and ayan nga, no, hindi nga ni, ni Nicole matsyempuhan tong mga lumalabas na tong mga Mickey Mouse ba yan o ewan. And sabi ko nga sa kanya, lakasan niya yung pagpukpok niya para tumaas naman yung nandoon kasi hindi nga tumataas kasi nga mahinang magpukpok. Kaya naman ayan, tinulungan na siya ni sister. Ayan, no. O, diba? Tinutulungan siya ni ate kaya naman ayan, nasira yung pangpukpok, natanggal na yung kulay blue na yan, no. O, ayan, o, diba? Tinulungan siya ni ate kaya kahit papano tumataas na yung nandoon sa loob ng machine. Ayan, tumataas na yung score and ayan nga, binitawan na ni Nicole and si ate na nga yung nag-enjoy maglaro doon. Tapos na nga kami dun sa nilalaro ng dalawang batang to and eto naman yung gusto nilang matry itong mga sasakyan nga dito and ayan, nauna na nga si Nicole at si ating sumakay dun kasi ayan, hinihintay pa namin yung maglalagay ng token, yung magbubukas neto. Kaya ayan, nahuli tuloy kami ni Ivan. At ayan nga, dumating na nga to si ating nagbabantay dito. Kaya naman binigay ko na sa kanya yung token at hinulog niya na nga. And ayan, ready to go na kami ni Ivan. Hindi ko na nga pala sana sasabahan to si Ivan kasi medyo marunong naman yan. Kaso sabi nga nito ni ating nagbabantay, isamahan ko na lang daw kasi nga baka kung saan pa bumangga. Kaya naman ayan, watch nyo guys!
And ayan nga, tapos na nga kami doon at si Ivan naman, ayan, dito niya naman naisipang dumaan sa mga gulong na to. And ayan nga, dahil may natira pa nga kami mga token, kaya naman ayan, bumalik naman si Ivan dito. And ayan nga, yung gusto niya naman, basketball. Kaya ayan, hulog ulit kami ng token dito sa basketball. At ayan nga, um, nag-umpisa na nga maglabasan tong mga bola na to. Kaya naman ayan si Ivan, natataranta na, hindi niya na alam kung anong dadamputin niyang bola dahil sa dami nga. And ayan nga, nag-shoot na siya ng mga bola. May balak yatang mag-basketball player tong batang to paglaki guys. Kaya naman ayan, nag- na-stuck pa yung isang bola dun sa loob oh. O, diba? O, diba? Ang galing yan. O, three point. O, diba? And ayan, kinuha ko nga yung isang bola, hinulog ko para marami naman yung bolang makuha ni Ivan. And ayan, tuloy-tuloy nga siya sa paglalaro niya. At ayan nga, lumapit nga to si Nicole kay Ivan kasi nga sabi ko, Nicole, tulungan mo na si Ivan para matapos na and makauwi na nga kami. Kas, kaya naman ayan, nagtulong na yung dalawa and ayan, ang galing din naman ni Nicole mag-shoot ng bola. Nakakashoot din naman siya, o, diba? Galing! Ayan, may balak yatang magtumboy naman to si Nicole. <laughs> O, diba? Ang galing talaga ng dalawa. Kaya pati kami natutuwa din dito habang pinapanood eh. Kaso nga lang, ayan, naubos na yung time nila. Kaya ayan, wala nang bolang lumabas. And ayan nga si Ivan tuwang-tuwa. And gusto naman nila, ito naman daw yung laruin nila.
Kaya naman ayan, pinagbigyan ko na yung dalawa. And itong games nga na to is maze yata to. Paano sila makakalabas dun sa kabilang dulo. And ayan nga, si Ivan nagtatanong sa akin kung paano laruin to kasi first time nga nila maglaro niyan. And ayan nga si Nicole, oh, kala mo talaga alam na alam tong larong to. Seryoso si Nicole sa nilalaro niya. And si Ivan, eh, ayan, nagtatanong sa akin kung paano daw laruin. Kaya naman to the rescue na rin ako and naghulog na rin ako ng token dito sa kabila dahil marami pa kaming natirang token and medyo mo gabi na rin kasi itong mga time na to guys. Kaya ayan, tinulungan ko na silang maglaro and ayan, pati nga ako nag-enjoy ako dito sa nilalaro namin na to kasi talagang ah, nakakaaliw siya kasi may mga makakasalubong ka mga kalaban and pag nakasalubong mo nga yung mga kalaban na yun, isasabog yung tao or yung nilalaro mo. Kaya naman ayan o. O, 'di ba? Talagang nag-enjoy din ako diyan eh, no? Nakisali sa mga bata. And ayun nga guys, tapos na nga kami doon and humirit pa tong dalawang to, last na daw. Kaya ayan, nagpabarya ulit ako ng token kasi naman ayaw umalis nitong dalawang to. And ayan, kinukulit nga ako ni Ivan kasi nga yung isa lang yung gumagana and yung kanya is hindi. Kaya ayan, nagpapalit muna kami ulit ng token and yung isang token guys is limang piso, ay ano, sampung piso pala yung token dito. At ayan nga, ayaw patanggapin tong lumang bente namin. Kaya naman guys, hanggang dito na lang. Bye bye!